Sa pagpasok ng Disyembre ngayong araw, ramdam na ramdam na ang holiday season sa isang lights park sa Taguig City. Nasa frontline ng balitang yan, si Bea de Guzman.
3, 2, and 1!
Nag-uumapaw ang saya ng mga Taguigeño sa pagbubukas ng The Lights of Christmas dito sa TLC Park, Taguig City. Ito ang itinuturing na pinakamalaking lights park sa bansa, kaya kaabang-abang ang pagbubukas nito taon-taon.
Mas pinaganda pa po namin, mas pinaliwanag pa po namin, at ibabalik po namin itong taong to yung nakaraan. We're going to give you a bit of nostalgia through a Christmas animated display.
Sa pamamagitan ng animated mannequins, tampok dito ang tradisyonal na Paskong Pinoy. Bukod pa dyan, abay mas pinarami at pinabongga rin ang art installations, sari-saring kulay, hugis at disenyo.
Ang Pasko sa Taguig ay pag-ibig!
Si Donabel, hindi raw pinapalampas ang unang araw ng pagbubukas nito kada taon.
Marami pong bago talaga na nakikita namin ngayon at masaya-masaya po kami. Iba po talaga sa Taguig.
Si Lola Ofelia naman, dumayo pa mula Rizal para mapuntahan ang TLC Park.
Laking tulong sa amin kasi mahihina na maglakad. Nagkakaroon ng pagkakataon kami makapaglakad-lakad kahit Saturday and Sunday man lang. Ang maganda dito dahil napakalamig. Maganda ang simoy ng hangin.
Kung trip mong mabusog ang iyong mga mata sa mga pailaw o kaya naman ang iyong kalamnan sa samot-saring pagkain, perfect ang Christmas by the lake with your friends, family, and fur pets dito. Take note, walang entrance fee. Pero dahil inaasahang aabot sa 27,000 ang mga bisita kada araw, abiso ng Taguig LGU, mainam na mag-register online sa I Love Taguig Facebook page para maiwasan ang mahabang pila.
Mga kapatid, bukas ang The Lights of Christmas dito sa TLC Park, Lower Bicutan, Taguig City, araw-araw mula alas 5 hanggang alas 11 ng gabi. Kaya naman wag na kayo mag-atubiling bumisita rito. Nagbabalita mula sa Frontline, Bea de Guzman, News 5.